Mabisang panalangin sa umaga pagkagising. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Panginoon, sa buong magdamag na pagbabantay sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat din ako sa isa pang araw at pagkakataon na iyong ibinigay sa akin upang makapiling ko ang aking mga mahal sa buhay at maipamahagi sa aking kapwa ang aking pagmamahal at pagkalinga. Maraming salamat din sa pagkakataon na maipakita sa iyo ang aking pananampalataya. Panginoon, sa pagdaan ng mga araw, unti-unti kong nauunawaan ang mga dahilan kung bakit mo ako nilikha. Unti-unti ko nang nauunawaan kung bakit ako umiiral ngayon sa mundong ito. Maraming salamat sa laging pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang maglingkod at sumamba sa iyo. Maraming salamat sa patuloy na pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang tumulong sa aking kapwa. Patawarin mo po ako, O Diyos ko, sa mga kasalanang aking nagawa. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang sa aking mga mahal sa buhay. Sa mga masasamang diwang bigla na lamang pumapasok sa aking isipan. Sa mga pagsisinungaling na nagagawa ng aking dila, sa mga pita ng laman ng aking mga mata, sa malimit na paglimot sa aking mga pangako. Inihihingi ko ng kapatawaran ang lahat ng aking pagsalansang. Ako'y maliit na alipin, gawaran mo ako kahit katiting na kalakasan upang labanan ang mga tuksong ito. Linisin mo ang aking puso, bigyan mo ng kabutihan ang aking kalooban at gawaran mo ako ng busilak na damdamin sa buong maghapon. Nais ko pong sundin ang iyong kalooban at nakahanda ko pong subukan na magampanan ang mga tungkuling iyong iatang sa akin sa araw na ito. Bigyan mo lamang ako ng sapat na lakas upang maitatuwa ang mga masasamang gawain at tahakin ang tamang daan na dapat kong lakaran. Nakahanda rin po akong sumunod sa iyong kalooban at anumang utos na buhat sa iyo ay akin pong pipiliting sundin. Naway maging matibay ako sa mga pagsubok ng buhay at unti-unti kong malagpasan ang mga unos na darating. Patnubayan mo ang aking mga mahal sa buhay na siya pong nagiging inspirasyon sa mundong ito upang maipagpatuloy ang aking buhay. Ito po ay aking samot dalangin sa pangalan na iyong anak na si Jesus. Amen.